So ito yung pambungad namin mga kasari dito sa labas ng aming tindahan. Ha, syempre ha, may mga chichirya tayo dyan, no, ha, pang pa-attract sa mga mata ng ating mga customer. So chichirya is life tayo dito mga kasari. Iba talaga ang chichirya. Kahit pa piso-piso man yan ay talagang napakamabilis ibenta at saka napaka fast moving. So kaya kailangan na nakabungad yung ating mga chichirya mga kasari. So ayan. So ito na yung ha, bagong look sa ating maliit na sari-sari store. So keep on watching and stay tuned. So magandang araw sa ating lahat mga kasari, Luzon, Visayas, Mindanao, saan panig man ito ng mundo, makakarating yung aking video. Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kasari. At sa wakas, ito na nga mga kasari, ibabahagi ko na sa inyo at ipapakita ko na sa inyo yung bagong look dito sa aming maliit na sari-sari store dahil nga tayo ay tapos nang naipa-renovate yung aming maliit na tindahan. So actually hindi pa talaga totally tapos at pinatigilan ko na lang kasi sabi ko nga sa aking uh, previous vlog, kung napapanood nyo, kailangan matapos to uh, four to six days. So kailangan pag dating ng six days ay tapos na at kailangan na namin makapag-display na. So hindi pa talaga tapos at sabi ko nga ay ako na lang yung gagawa dito sa ceiling or sa kisame mga kasari. Kaya ko naman gawin yan at kaya yung pinatigilan ko na mga kasari para makapag-display na kami ng maayos dito sa loob ng tindahan. Kung napapanood nyo mga kasari yung aking mga previous vlog, kung dati ay payuko-yuko kami sa loob ng aming tindahan, kung kukuha ng soft drinks, kung may bibili ng iba pang mga paninda, kailangan yumuko para hindi masagi at hindi mahulog yung ibang mga paninda. So ngayon mga kasari, kami ay napakasaya at siyempre natutuwa dahil napakaluwag na at parang napakataas na yung aming uh, paghinga <laughs> dahil nga maluwag na dito sa loob ng aming tindahan mga kasari. At siyempre, ayun, maraming salamat talaga unang-una sa Panginoon at pangalawa sa mga customer na patuloy na sumusuporta sa aming uh, tindahan, patuloy na bumibili dito sa aming maliit na sari-sari store mga kasari. So kaya ako ay natutuwa at nagpapasalamat sa Panginoon. So kundi dahil sa kanya mga kasari ay talagang ah, hindi rin namin ito magagawa dahil sa loob ng tatlong mahigit at tatlong taon mahigit mga kasari kami nagtitiis na payuko-yuko dito sa loob ng aming tindahan. So hindi pala madali, no, ah, kahit renovation, pero ah, malaki-laki pa din talaga yung nagagastos mo. So ayan, ah, sinishare ko lang sa inyo mga kasari kasi ah, talagang pa-organize ng aming mga paninda dito sa loob ng aming tindahan. So lalabas tayo mga kasari at ipapakita ko sa inyo yung sa loob na naman, anong yung sa loob, sa labas na naman ng aming tindahan mga kasari. At ah, kung ano yung itsura or maganda ba tingnan <laughs> dito sa labas ng aming tindahan. So keep on watching and stay tuned uh, dahil lalabas tayo mga, mga kasari at para makita nyo rin kung ano yung view doon sa labas ng aming tindahan. So paulit-ulit. So let's go. So ito na mga kasari, nasa labas na tayo ng ating maliit na sari-sari store at ito na nga yung ating pangbungad. So ayan, siyempre kailangan may mga pampabungad tayo dyan, pampaakit sa ating mga customer.
So dahil chichirya is life mga kasari, no, ah, mga, mga bata or matatanda ay talagang kumakain ng chichirya, kaya kailangan nasa labas yan. So depende na sa inyo kung ano yung diskarte nyo mga kasari. Basta para sa amin ay ayan yung aming mga pampabungad at yung mga iba pang mga paninda na mga pangbata mga kasari. So napakaganda na talaga tingnan para sa akin. <laughs> Para sa akin lang, no, iwan ko na lang sa inyo sa mga nanonood dyan kung pareho ba tayo ng paningin. Kasi para sa akin ay natutuwa kami at masaya dahil nga uh, na-organize na yung aming mga paninda, yung mga, mga paninda natin mga kasari, no. So kung napapanood nyo dati mga kasari dito sa labas ay hindi ganun yung uh, itsura ng aming maliit na sari-sari store. So ngayon ayan na, open na dito sa harapan talaga at saka uh, maluwag na talaga at marami ring nagsasabi na maganda na daw tingnan, uh, kasi nga uh, napakalawak na ng kanilang paningin dito sa loob ng aming tindahan. At siyempre uh, sinasabi na maganda, well arranged. <laughs> So ganun yung mga sinasabi nila mga kasari, no. At ito yung ating street foods. So nasa kabila na nakalagay. So dati dito sa lagay ng mga chichirya na yan, dyan nakalagay yung ating street food. So ngayon ayan na sila mga kasari. At ayan na yung look dito sa labas ng tindahan natin mga kasari. So yung sa gilid ganito pa rin dati pero mababa lang yon. So ngayon ha, mataas-taas na din kasi nga talagang pinapataas ko para mas maluwag dito sa loob ng aming tindahan. At ayan yung ating ibang mga paninda mga kasari, no. So non-fast moving item. So ayan dito sa labas ng ating maliit na sari-sari store. At hindi pa talaga tapos mag-arrange yung aking asawa mga kasari. So ayan, kahit papaano may napakita ako sa inyo. At uh, bad news pala mga kasari, no, <laughs> dahil ako ay na-demoni ngayon. So pero kahit papaano ay tuloy pa din yung pag-upload ko. <laughs> So mag-reapply na lang siguro ako or depende na lang siguro, no, kung depende sa mood kung anong dapat gawin. So okay lang, at least meron naman akong blow up. <laughs> So maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video sa araw na ito. At sana kayo rin ay natutuwa at syempre nasiyahan sa mga nakikita nyo. Maraming salamat and until my next vlog. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vlogera ng Mandaue. So maraming salamat. Bye-bye.